Parang sa isang libo sa akin, maglabas ka, maglabas ka.
Oh, sige. Sige, oh, sige, sige. Sabay tayo dun. Yan po, sasabi na pong kinasal. Bibigay po tayo ng konting pasabit, mga kaibigan, si Lolo Pedring. Ito. Ako na nga maglalagay. Ako na maglalagay doon. Ayan po, pasabit mga kaibigan. Kinasal ang aking pamangkin. Ito sa Catanduanes, Bicol. Magsasabit pa tayo ng kahit konti lang, pwede na. Dali lang. Tayo ng pera.
Huwag mo na ipakita dyan, nakakahiya, itiklopin mo na lang.
Ito po tayo dun. Sasabit tayo ng kahit konti lang. Kasal po ito ng pamangkin ko. Anak ng kapatid ko, Ricardo Bernal. Yan, sabi tayo ng konti. <laughs> Ay, nako. Picture, picture, picture. Okay.
Salamat, Ken! Salamat!
Congratulations.
Congrats! Mabal, ma, ano ko na kita, mabakayaw?
Gab, gab, gab-vlog ako, gab-vlog. Yan, o. Yan mga, mga kamag-anak ko ito. Yan, lahat yan, kamag-anak yan, lahat.
Kung pahapot kaya, kung isay na sa mga uluya.
Yan.
Kaya alam ko man.
Ano, anong nangyari? Anong nangyari? Okay na? Ha? Okay na, okay na.
Meron pa bang hahabol? Ayan.
Yan po ang engineer, engineer yan, engineer. Yan, si ano yan. Yan, yan ang aking pinsan. Say hi.
Maraming maraming salamat po once again to all of your support to our newlywed.
Bayaw. Say hi. Bayaw. Ando lang mga kamag-anak.
Ayan, may mga habol pa po ba?
Sinabi mo, di ba?
Okay, I will now count from ten,
Asawa ko, sabi na kuripot ako.
nine,
Sabi na asawa ko, kuripot daw ako.
eight, seven, six, five, four, three, two, and one. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Magpalakpakan naman po tayo. May I ask our maid of honor and best man to please assist our couple po? Alright, at this point, may we ask everyone to please rise for the blessing of the food. And we may now call on Ma'am Cecil.
In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Alright, manatili po tayo nakaupo ay nakatayo, ladies and gentlemen. Itaas ang kanang kamay!
Lahat po, at sumunod sa aking sasabihin. Ako si
Ako si
taimtim at buong pusong nangangako.
Taimtim at nangangako.
Wala na nagsasalita, taimtim at buong pusong nangangako
Taimtim at tao, pusong nangangako na hindi uuwi
na hindi uuwi pagkatapos kumain.
pagkatapos kumain.
At ipinapangako ko rin po na kung magsasharon ay hindi kasama ang plato at kutsara.
At pinapangako sa mo pagsisya. Opo.
Alright, mapalakpakan po tayo lahat once again. Mag-enjoy po tayo sa ating pagkain at bago po ang lahat, per table po tayo, photo op muna tayo para hindi po tayo siksikan doon sa ating buffet table.
Sakit ang ano.
So magsimula po tayo dito sa group na ito, mga sir at ma'am. Punta na po tayo sa unahan para makapagpa-picture po.
Kain na na, kain na na.
Right after po ng photo op,
Ah, picture pa? Ah, sige, sige. Ah, sige, sige. Talaga, talaga. Tiya.
right after ng photo op ay
Ah, picture po kami sa couple.
saka na po kayo pwedeng pumunta sa ating buffet table.
Pamangkin ko po yan, pamangkin.
Ayan. Once again, sa inyo pong lahat, sa mga uh, nagpakita at nagbigay ng suporta sa ating couple, kahit po ang inyong presensya ay napakalaking uh, pagpapakita ng inyong pagmamahal at suporta sa kanila.
Pangdawa, pangdawa. <laughs>
Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng narito. At tama po, kahit medyo joke yung pasumpa natin kanina, ay marami pa pong kaganapan mamaya pagkatapos nito. Mas magiging happy po tayong lahat. At meron pa rin po tayong mga ipamimigay na mga papremyo na life-changing. Kaya please, kung wala pa naman tayong gagawin o ginagawa sa bahay, mag-stay pa po tayo for our couple para po makapag-enjoy po tayong lahat. Okay, next po. Kayo na po, ay meron na pala silang food. That table po, sige na po. Next will be this table.
That's the end of the business. Kain na po kami.
Ah, buksan na.
Ah, yun na, pisa na.
Buksan na, buksan na, buksan na.
Again, to everyone, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
O, galit-galit muna tayo, tama. The end na, the end, the end. Kakain muna kami, galit-galit muna. <laughs> Thank you very much for my vlog. See you soon. In